Hello! Good evening mga kapagsiw. Tingnan niyo yung aking...
Oh, para makapag-asawa si man ng apang. Apanghe.
Tingnan niyo yung anak kong si Coco.
Apang din.
Apanghe.
Nakambalay, nagkulay ng aking buhok. Gusto niyang gumanda ang kanyang mami.
Ito ang tunay kong nanay na sa kabila. Na ako like.
oh, yan ang aking anak na si Coco. Kambal ko yan, mga kapagsiw.
Oh, anak ko.
Kain na, bibi. Wow, sarap naman yan.
Init ha. Kumain ka kay ikaw palpaluin na kita kay di ka nagkakakain ha.
Egg, where's the egg inside?
Hinalo ni tita yung egg dyan, anak.
Hmm. Ayan mga kapagsiw. Tingnan mo napakakulit naman yung anak ko. oh. Tingnan yung anak kong gwapo. Gwapo yan mga kapagsiw. 12 years old pa lang si Coco pero
Pogi, ta- pogi talaga ako. Kaya naman ganun.
Asim ni Coco.
pogi daw talaga siya mga kapagsiw.
Ah.
Sinabi mo naman siyempre saan ka magmana. Sa mama mo, maganda. Siyempre pag ikaw ay pogi.
Maganda ka ba daw mo?
Yung sa ano sabi mo? Maganda ba ako? Hindi. Ka- Tanungin ko yung aking ano, apo. Apo, maganda si Lola po? Ah, okay. Maganda si Lola. Tanungin ko rin yung anak kong isang babae. Maganda si mama na? Maganda, hindi?
Approve.
Approve. Si Coco ko, maganda si mama?
Hindi.
Eh.
Salbahe ka. Joke lang.
Sige, yung aking kapatid nandun na nakatingin. Na, kanin, tito, kain daw. Kain ka? Kain ka?
Mama, straight ka lang, mama.
Ah, kain. Bigyan mo nga muna na. Kaya pa kayo nanghingi ng pagkain yan.
Kaka, bigyan mo nga muna si Tete.
Sabi nga niya sa akin, kanin, pahingi.
Bigyan mo nga muna daw. Ayun, nagawa pa ako.
Nagutom na talaga yan.
Nainis ako sa Ah.
Ano kayong ulam dyan? Bigyan mo sabaw-sabaw konti lang. Ka- ha?
Wala naman, konti na lang yun, ma'am. Tatlo pa kami.
Ah, bigyan mo ng dalawang piraso lang. Eh.
Ah!
Ito, oh.
Taba ng pit ni ate.
Anong tawag dito, ma'am? Munggo.
Oo nga pala, bigyan mo rin ako. Tirhan mo lang ako.
Ay, kiki mo nalaglag.
Ayan mga kapagsiw, ang kiki daw nalaglag, sabi ng anak ko. Ayan, kumain na kami ang mga pobre. Ang ulam eh, noodles lang mga kapagsiw. Kawawa naman. Ganyan lang, ganyan lang ang buhay natin. Alam niyo mga kapagsiw, itong aking, oy, magpundo na, magpundo na.
Mawawala ng tubig.
Tingnan niyo mga kapagsiw, mawalan daw ng tubig ngayon.
Ng alas 10 na.
Kaya sabi ko, mag-igib na.
Igib na.
Hmm, nasaan ang mainit, be? Doon na, be, baka malaglag.
Sino nandun sa taas, Kaka?
Hmm. Na mga kapagsiw, kanina pa kami, 1 o'clock na kami, 1 o'clock. Mainit? No, wag mo na. Mainit eh. Sige, mamaya-maya. Wag na, yaman mo lang muna, baka matapon.
Kaka?
Diyan mo muna, may pintura.
May pintura dito.
Kaka? Kaka?
Ayan. Kay maingay. Naku, ano, tumutulo na.
Wala wala dyan yung tubig na ako.
Binuo mo na siya na.
Mm. Ito yung akin ah. Pinturahan mo.
Alam niyo mga kapagsiw, hindi ko to binili. Yung pintura. Binigay to ng kaibigan ko. Ayaw na rin niya magpintura, pabayaan na daw niya yung buhok niya puti.
Straight ka lang, mautak mo.
Eh sabi ko, kasi ang, ang buhok ko, pag may mga puti nakikita dito sa gilid, sobrang tanda ko na tingnan, akala mo senior citizen na. Kung sa bagay naman, malapit na rin naman ako mag-senior. Kaya lang, siyempre, hanggat kaya pang hilutin na huwag naman mukhang senior, kaya mag, hmm,
Ayun mo, tignan mo, nakikita mo ba? Nagiging chocolate. Ano kasi, dark coffee.
nagpipintura lang ako. Ano, nagbabalik-balik tayo, okay lang ba yun?
Oo.
Uh-huh.
Pantay lang yun. Mga di ko pa kasi napinturahan. Mga puti na sa dito. Dark coffee yung ano mo. Ano, may bawal ka nito.
Kaya na ikaw na.
Bawal neto, bata ka pa.
Bawal daw sa bata. Ham! Ham! Ham!